Good evening. Guys, magbabalot ako ng mga ano, mga pang, mga pang hotel. Diba sa hotel may mga ano, may maliliit na mga ganitong sabon, ganito kaliit. Tapos toothbrush. Ano yung sabon, oh? Soap. Di ba pang, pang ganitong sabon. Tapos tingnan mo yung Colgate. Ang cute! Ilalagay yan dito. Tapos, ano, shampoo. Yan. Tapos, babalutin, magiging ganito. Bali, four hundred, four hundred pieces ito. Yung iba, nabalot na namin ni Madam. Nadala na nila sa ano. Nadala na nila sa Laguna. Itong natira, ayan. Babalutin ko na lang. Babalutin ko. Ang liliit. Magamit kaya to nila sa, sa hotel. Isang toothbrushan. Alam ko mga ganitong ano. Inuuwi yan eh. Inuuwi ng mga customer. Anong mga, oo. Mga ganitong sabon, no? Inuuwi nila yan. Ang cute! Diyos ko, paano ba ito gamitin sa mukha? Bango. Parang safeguard. Amoy safeguard. Mm. Magbabalot ako. Sabi ko nga, ano bang gagawin ko? Magbalot ako nito o magpa-plancha ako? Yan ang aking plantsahin. Kunti lang naman. Pwede namang hindi yan ubusin. Pwedeng hati-hatiin. Kasi ang mga pinalansya ko dun sa taas, nagtambak na. Hindi pa nailigpit ni ma'am. Nagtambak, nagpila na doon sa mga lagayan ng basket. Nagpila na, hindi niya pa na ilalagay sa mga damitan nila. Kaya, watch na lang muna kayo sa akin. Ay, natatakpan yung aking camera. Nasira na kasi ang aking ano, tripod. Nabali. Kaya wala na akong tripod. Nabibili na naman ako.
Ako lang pala mag-isa dito ngayon. Umuwi sila ni ma'am sa Laguna. Sa Pakil, Laguna. Ewan ko kailan ang balik nila. Baka bukas din yun. Uwi. Okay. Nalito ako kung may shampoo na. Yan, ganito lang. Sabon. four hundred pieces. Nagdudoorbell. May nagdudoorbell. Mga bata namamasko. Teka lang, tingnan ko muna. Ay, Diyos ko po, mga bata nga, namamasko. Bahala kayo dyan. May isang grupo na binigyan ko na ng twenty. Binigyan ko silang twenty. Hmm, malis na. Ayan, kanta-kanta sila dyan. Bahala kayo dyan. Ay, kinantay na to. Nako, walang tigil, oh. Nilalaroan na nila yung ano, yung doorbell. Bahala kayo dyan. Gabi ng laging. Shampoo, sabon, toothbrush, saka Colgate na maliit. Ayan.
Colgate. Liliit. Isang lagayan lang to. Ginaya nila yung Colgate, pero hindi siya Colgate, toothpaste. Ay, ano ba? Saan ba? O, ayan o. Labo. Toothpaste. Amoy Colgate. Ano ba? Hmm. Toothpaste tsaka Colgate, isa lang ba yun? Malapit na guys. Pero marami pa. two hundred to eh. Kaya ito siya na late ng gawa namin. Gawa ng naubusan ng ganito. Naubusan ng ganito si ma'am. Kaya umorder siya ulit ng two hundred peraso. Kulang yun na order niya. Kaya kanina lang ito dumating eh. Kaya ilag-, nilagyan ko na. Naantok na. Maaga pa matulog, alas siyete pa. Busy ngayon ang simbahan na, no? May simba sa gabi, may simba sa madaling araw. Simba sana ako kasi never pa ako nakaranas niyan na mag-start ng simba, buuin mo siya ng nine days. Hindi ko pa nasubukan yan eh. Tas, tas mag-wish ka, no? Kung ano ba yung, kung matutupad ba yung wish mo.
Kaya lang, si Madam, sa tatlong gabi na siyang simba. Niyayaya nga ako, sabi, magsimba ka. Sabi ko, naku, hindi ko na simulan, ma'am. Sabi, pangit daw yun pag hindi na simulan. Tas, hindi mo tatapusin. Sabi rin ng pare, ano, kailangan pag sinimulan mong simba, tapusin mo talaga siya ng nine days. No? Ewan ko, bakit ganon? Kasi sabi ng pare, nung linggo, kasi linggo-linggo ako dito nagsisimba. Yun lang pinakalabas ko dito. Kasi ang day off dito, dalawang beses lang sa isang buwan. Kaya ang labas ko dito ay ano lang, punta ka lang ng simbahan. Ah. Ay, naubos na yung one hundred. Buksan ko ulit. Ito, oh, kanina lang ito dumating. Hindi na naubos. Naubos ko na. Balot ko na. Ah, ito ulit. Sana maubos ko ito. Sa loob ng isang oras. Hindi, wala pa ito isang oras. Ubos na ito. Saglit lang naman to. Ano na nga. Sabi ng pare, may kilala daw siya na nagsimba. Halimbawa, nagsimba sa unang gabi ng simbang gabi. Hindi raw tinapos. Bumalik daw nung nagsimba ulit nung ano na, twenty-four na ng gabi. <laughs> Isip-isip, bakit? Bawal ba yun? Bakit mo papakialaman sila kung yun ang trip nila, no? Trip nilang ganun. Hindi nila tapusin. Basta nagsimba siya. Diba? Ang ano dyan, may panata ka dyan eh. Wish ba na matupad? Ano yung wish mo sa buhay? Ano gusto mo? Ay, napunit. Gusto mong matupad. Ganun ba yun? Di ba ako nakasimba eh, buong nine days. Madaling araw.
Ah, antok na. Pero tapusin ko to kasi konti lang. Pop, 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 huwag kang mamatay. Ano, konti na lang. Wala nang sabon na mahaba. Ito, durog. Sinali pa nila to, oh. Liit na. Kasama yan sa bilang. Binayaran. Wala na yung mga batang namasko. Nagsiuwian na. Sabon nang wala na, sabon. Sa toothbrush. Ano ang sabon? Sabon na bilog. Wala na yung square eh. Parang ang dami yata ng sabon. Kay ihi ko lang, naiihi naman. Simbang gabi. Tapos ko na guys. Kaya lang, parang kulang. Nagkulang ata yung shampoo. Ano yun? thirty. thirty-five. forty. forty-five. fifty. fifty-five. sixty. sixty-five.
seventy, seventy-five, eighty, eighty-five, ninety, ninety-five, one hundred, one hundred na ito. Bilang five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty, forty-five, fifty, one fifty na. fifty-five, sixty, sixty-five, seventy, seventy-five, ouch, eighty, eighty, ah, nako, eighty-five, ninety, kulang ng lima. One, two, three, four, five. one ninety-five lang ang nagawa.
Ah, nako, one ninety-five lang yan lahat. Nagkulang na naman si ma'am ng shampoo. Shampoo lagi ang ano, kulang. Yan na guys, bye-bye na. Bye. Good night. Sweet dreams.